Ilimnon, ibutang nato sa ulo, dili ibutang sa ay ibutang sa tiyan, di ibutang sa ulo ha. Ah, relax lang ta ha. Dili ta mag dili ta maghatag og kasamo kay basig maundang ang disco. Okay. Bago ta magsugod, i-arrange siya ninyo inyong kaugalingon according sa inyong kagwapo. Diri ang pinakagwapo, gwapo-gwapo, medyo gwapo, makabuisit, tinyawa. Okay. Ha? O sige, naglalis pa mga apiki oh. Okay. Count tag one to five ha. Pinakagwapo diri ha. Oo, ay nasig panudlo kay kabalo na kag-asa ka mo pisto, basig ka. Okay, count tag one to five. one, two, three, four, five. Oy, sure na gid ni. Dira na gid mo. Luya po na ning nas kinalasan. Uy, wa man jud tay mahimo anak. Ayaw na. Di, ha? Usa na klase? Ma manayaw ta. Okay ra ka? Ah. Di, di ra ka, ha? Undang lang sa papanguhag cellphone ron ha kay so ka, uy. Di lang sa ka. Okay. Sibog, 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 sibog. Sikit, sikiti. Ha? Dili, uy. Ako'y bahala nimo. Gapa no, gapo no. Unsay pangalan nimo?
Michael.
Michael. Wow! Ganahan ba ako payat ay? Kay basta payat, naa sa payat ang taas. <laughs> Michael, pila edad nimo, Kel?
twenty-five.
Wow! Bata pa si Michael, no? Tarong mo natin mo sa nina, Kel. Sa man ka? Sa man mo, Kel? Eh. Ha? Single, married, complicated in a relationship. Unsa man ni?
Ah, depende.
Unsa man, depende sa nangutana. Iya kung ingani kagwapa ang nangutana sa imuha, Kel, unsa may tubag nimo, Kel?
Ay, okay.
Yawa ka, Kel, oy! Maila mo punta sa imo, Kel! Unsay unsay size imong tiil, Kel?
forty-four.
Wow! Tasa! Ya, ang tiil bataas ka man, no? Single pa man yun, no? Balikan taon niya, Kel, ha, Kel? Hmm.
Humuta ni Michael, uy. Ang baho ni Michael, murag ka ng bambini ko, lo. Ah.
Yeah, but
Wow. Hi, Cole. Unsay pangalan nimo, Cole?
Christian, pwede po Christine.
Wow, Christian. Grabe, oh. Kuan mo tutoy, uy, nagpils ka? Dayan ka? Grabe, oh. Unsa man ka, breastfeeding ka karon, oh. Bitaw. Are you single?
Ah, uh, naa ko'y live-in partner.
Wow. Nganong live-in pa man hantod ron?
Nung nagulat namin sa kasalan ng bayan.
Ah, grabe. Yor, kano sa man jud daw ang kasalan ng bayan, Yor? Ako anak babae, di ko musugot kasalan ng bayan ra ko, uy. Ngano sa kasalan ng bayan, raman?
Libre mo gud ang lechon ug ang cake.
Ah, sa bagay, gana si Mayor, grabe jud nakagalante. Oh. No, tindog sabi. Ay, nagtindog na day ka. Mm. Ika-lowered man mo. Pila naman mo ka years sa imuhang live-in?
Ah, six years.
Wow, dugay na no. Daghan jud bitog ing ana no nga ikaw ang gisaaran og kasal pero sa laing gituman.
Wow!
Unsa man, sa iyahan nimo ikasal o sa lain nimo ituman?
Kung ikaw ah, pwede ra pod sa imo.
Wala man siya kabuhaw ay! Ayaw pag-ana pa! Na, naa siya diri ron?
Ambot lang sinasa kilid-kilid basig.
Taas ang kamot sa uyab ani. Ay, Ginoo ko, lalaki lagi ang nickname. Bayot sa ka, sir? Asa na, okay ra na. Lami man pud ang notch. <laughs> Shh. Psst, kamo mga bata, pangatulog na mo. Hello.
<laughs> Hi.
Nanggunit naman ka sa akong kilid. Uy. Ayaw pag ana ba kay dali lang baya nimo ko ani ako ah. Grabe. Oh. Kasi pangalan?
Giovanni.
Giovanni. Wow. Single?
Naay ka live-in.
Wow, hilig mo live-in live-in diri no? Ngano man ha? Ano di man dyan na ninyo ilahos og kasal?
Kani nagpaabot kami sa kasalan ng bayan.
Yor, murag, usa naman ni Yor. Paabot man gyud nig libre nga lechon, Yor. Naa diri karon imong live-in.
Wala nag
Nga, kuyawan ninyo no, ginapangbili ninyo. Ug naay okasyon. Nag-abroad?
nag-abroad.
Wa po kay kabit.
Ha?
Ah! <laughs> Klaro kayo na ano? Ah! Char-char ka ha? Wala na, bulgar na mo. Wala ha, kamo ha? Gabaan jud mo. Ay, kani okay, chinito. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do. Ah. Sunod gani, manglaag mo, mang nail cutter mo ha. Mang brush. Yawa na mga tiila na, murag mga binggala. Ste. Unsa man ni diri sa kadingila naglihit mong tubig? Grabe, ako mapungot, ako'y mo brush sa inyo. Hi. Pili edad?
twenty-five.
Ha, twenty-five pa ka? Sayuhan ni mo tiguang oy. Sa may kinaon nimo? Kalburo. Ha?
Bimig.
Ay sig palakpak yun, tumba ta kag makagawas ka diri kay man eh. Bimig ha, bimig na. Single?
Minyo na.
Naminyo ka! Waas mi pili nimo eh. Dugay na mo.
Pulo ka bulan.
Wow! Naabtang pagpulo, oh. Naabtang pagpulo. Oh. Love mo?
Oo.
Wow, love, love ka.
Ambot.
Ah, kana lang. <laughs> Sige ra, okay ra na ha. Huh. Grabe naman, uy, nanudlo naman na. Kita lang kay sa kuan, nanudlo naman. Call! Unsa naman taan ni Call? Ginhawa sa glalumbi.
Do you speak your Tagalog?
Gina... Mukhang ko ha. One, two, three. Ginhawag lalom. One, two, three. Ay, oh, naa kay tuberculosis kul. Unsa naman taan ni? Yor, ikuan ta ni sa health center ha. Ha? Ay, Tagalog ka pala ka? Na, maano naman taan ni, uy, ma... Hindi man ako gaano mahawd sa Tagalog, kul.
Tagaran.
Tagasan ka pala ka? Tagasan ka pala?
Pangasinan.
Pangasinan. Wow. Ang daming taga Pangasinan sa Pangasinan, no?
Tapos,
Libog sa tani. <laughs> Adali lang. <laughs> Ang Pangasinan nasa Manila.
Opo.
Wow. Nagangiwi-ngiwi lagi siya. Oh, ah. Mura og. Gikan po baya ako dira pero giundangan ako. Kay dito sa amo sa una uso man tuktok. Tuktok naman. Undang ka wala. <laughs> Eh, okay ra niya. Family is love. Oh. Ah, taga dito yung naasawa mo.
Oho. Andito.
Grabe kagubsog sa ngipon ko, uy. Murag kailangan naman nagpalo up. Oy, kinsa may kinsa may pwede na to kuhaan dire. Timanasan ni ninyo, oh, kay murag palubat naman. Nag twenty-four hours na guro no. Ay, isa pa daw, be?
Ang sakit naman.
Ay, isa, isa pa daw. Ah.
Ang sakit naman.
Wow! Hindi ka masaktan. Alam mo namin na mabuti kang tao. Wow. Ilang anak mo, sir?
Dalawa.
Dalawa. Taga dito din.
Nasa Davao.
Ah, nasa Davao, taga Davao ako. Asan sa Davao?
Panakan ng Repisyo.
Panakan. Ah, buhay pa sila?
Siyempre.
Ah, mabuti. Mabuti kasi yung ibang kasamahan ko wala na, oy. Nag-meet up na kay San Pedro. Thank you, sir, ha. Balikan kita later, ha. Ay, hi. Nauna ta sa mga reject, no? Naa diri ang ano, first class. Pangalan?
Charles.
Charles. Ah, single?
Oh.
Ikaw, unsa pwede pangita nimo?
Sa
Unsa pangita nimo? Pusher, runner. Ah.
runner ako sa mga mga pag-ibig nga broken hearted diha.
Ah, ha?
Runner ako sa mga broken hearted diha.
Wow, runner ka sa mga broken hearted? Ah, single ka?
I am still single. Ah,
Wow, gi-expect pud namo. Pila edad nimo?
maulaw man tani oy.
Ayaw kaulaw kay kabalo man ming lampas ng kwarenta.
Ay makita day.
Unsa pila day?
Makita sa naong day.
Buang klaro kayo oy, naunsa na ka oy. Pe, pila ba? Pila edad bitaw?
thirty-one.
Sure, sure one. Wow! thirty-one pa ka? Na, ni-absent tayo mo mga ngipon, no?
Wag ka kay tiginit man.
Ah, good. Cute kaayo siya, oh. <laughs> Na.